Alright, mga idol, ayan, tapos na tayo sa ating pagbuhos ng pundasyon natin, mga idol. Ayan, nakita itong area natin. Tapos na yung mga pile cap natin at saka tie beam. Yung 24 poste. Ayan, kakatapos lang pagbuhos doon. Yung pinakadulo. Ayan, ang ating gagawin naman ngayon ay maglalagay tayo ng anilyo sa mga poste natin. Ito. Ayan ang mga person natin. Ayan, nagkakabit na ng anilyo. Ayan. Ganyan na, mga idol. Right, natapos din. Ang problema naman natin ito, yung dumping. Ayan, magdadumping tayo dito. Kasi yung ginawa natin gusali ay inangat natin to sa kalsada ng 1 meter. Kasi bahain kasi itong Legazpi. Ayan. Pag kunting ulan lang, tumataas kaagad ang tubig kasi malapit tayo sa dagat. Ayan. Ayan. Kaya ang gagawin natin ngayon, kaya tapos na ang pundasyon natin, ito naman. Kakabit natin itong mga anilyo nito. Then, yung wall pala natin nito, mga idol, itong ginagawa nating interlocking block. Yan, interlocking block. Yon ang ikakabit natin. Yan. Ito yung nagbubuhos doon sa interlocking block natin. Yan, dito na. Alright. Siguro other day, mag-asintada na tayo sa ating mga interlocking block. Alright, hanggang dito lang muna, mga idol.
Shout out ko sa mga taga Masbate.
Yan. Taga Masbate pala ini.
Mga Almonia family.
Right.
Kumusta kayo dyan? I love you.
Okay lang, basta pamilya.
Ayan. Ayan, okay lang. Hello! Yo, good morning, guys. Yo, what's up, guys? Ay, shout out dyan sa morning, guys. Dito tayo lalo na sa Ayan, hanggang dito na lang, mga idol. Wow, yummy.